Nagkakasakit ng ibang bakwit dahil sa patuloy na pagbuga ng sulfur dioxide ng Bulkang Kanlaon. Ang ibang residente nakaranas na ng pangati sa katawan. Si Ryan Lesiga sa detalye live. Ryan?
Dayan, dalawang suliranin ang kinakaharap ngayon ng mga residente dito sa Canlaon City. Una ay yung panganib ng magmatic eruption mula doon sa Bulkang Kanlaon at itong dalang ulan ng nagdaang Bagyong Ferdie. Dahilan para magkasakit na nga yung ilang bakwit na nananatili sa mga evacuation centers. Ang apektado ng mga residente ng Canlaon City, Negros Oriental dahil sa pag-aalboroto ng bulkan. Perwisyo na rin sa mga residente ang buhos ng ulan at amoy ng asupre mula sa bulkan. Nagkakasakit na rin ang ilang matatanda. Nagkakasakit na rin ang ilang matatanda at bata na nasa evacuation center. Kabilang sa idinadaing ng ilang bakwit ang lagnat, ubo, sipon at pangangati sa katawan. Tulad na lang ng anak ni Divina na nakakaramdam ng pangangati sa kanyang lieg. Kwento niya, nagsimula lang daw ito sa maliit na parang sugat. Pero napansin daw niya na palaki ito ng palaki.
Dugay-dugay naman guro na eh. Sige naman niya giana sir niya. Mudako bitaw niya. Mutana lang ko na kung sa ako itambal nila para maayo.
Ang Canlaon City Health Office tiniyak na on top of the situation sa lagay ng kalusugan ng mga bakwit. Katunayan, araw-araw ang ginagawang pag-iikot ng kanilang barangay health workers sa lahat ng evacuation center. Ang barangay health workers ang naatasan para i-monitor ang sitwasyon pagdating sa kalusugan ng mga evacuee.
Hindi naman sa lahat na rooms na maraming iniinda. Minsan sa isang room, dalawa lang. Minsan sa isang room, tatlo, apat. Ayun na nga ang ano namin, binibisita namin lahat ng room at sa kinokolek namin sila lahat anong iniinda nila. Tapos pagdating sa amin doktor, kinukonsulta sila, tinatawag namin sila at saka binigyan sila ng doktor namin ng medicine.
Sa pinakahuling tala ng CHO, nasa 11 kaso na ang kanilang naitatala na may ubo, habang 10 naman ang may sipon.
In-advise namin sa kanila pag nagbibisita kami sa kanilang mga rooms, palagi na i-maintain nila yung kalinisan sa kanilang rooms. Tapos yung iniinom nila na tubig, palagi sila mag-inom ng tubig na hindi galing sa itaas doon na sa repel. Tapos yung kinakain nila, sigurado na malinis.
Tiniyak ng LGU na tinutugunan lahat ng pangangailangan ng mga apektadong residente. Hindi lang ang mga apektado ng pag-aalboroto ng Bulkan Kanlaon, kundi maging sa sama ng panahon.
Rest assured that your local government and the national government, no, is compassionate enough, no, and have a heart to extend and to see the needs of my fellow Canlaonians na ma-address natin kung ano yung mga kailangan.
Dayan, sa ngayon ay patuloy na nakakaranas ng malakas na ulan ang Canlaon City. Kung ikukumpara natin, no, simula nung dumating tayo dito ay palakas ng palakas yung nararanasan dito na ulan at talagang non-stop almost 24 hours yung buhos ng ulan na minsan sinasabayan pa ng bugso ng hangin. At isang pinapangambahan ngayon, bukod doon sa posibilidad ng pagbaha, ay yung lahar flow mula doon sa Bulkang Kanlaon, kung kaya't nakaalerto na ngayon ang lokal na pamahalaan, maging yung Local Disaster Risk Reduction and Management Council ng Canlaon City. Dayan.
Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Ryan Lasigas.